Hello guys, good morning. Magandang tanghali po, umaga. Isang magandang Sunday po sa ating lahat. So ngayon guys, ito po yung bago kong page, Kawilon TV yan. So guys, kayo ang una kong page guys, yung Will Alangilan TV, ay hindi ko na mabuksan, hindi ko na makita sa aking Facebook main page. So hindi ko alam guys kung bakit nawala yung aking Facebook page na Will Alangilan TV. So ngayon guys, mayroong posible na na-hack, posible na hack or na ban ni Facebook, or sa palagay ko wala naman tayong ano eh, wala naman akong yung na labag. Meron naman pero na siguro konti lang. Ayun, basta kung na-hack guys, tanong ko lang po kung na-hack ka ba ang isang Facebook page, pati ba ang main Facebook account mo ma-hack din? Grabe guys, sayang lang kasi nasa 5,000 mahigit na po yung followers ko. Simula nung may nag-offer sa akin guys na lalagyan niya ng ads or yun nga, ads yung aking Facebook page. Sa ano kami guys, nag-combo kami sa WhatsApp. Doon kami nagpalitan ng message. Sabi niya lalagyan daw niya ng ads promotion yung aking page. Yung isang ads ay bibigyan niya ako ng $700. Yan. Ayan, $700. Kaya siyempre ako naengganyo na pinatulan ko siya, pinapalitan kami ng message hanggang no, tinuruan niya ako paano mag-login doon sa ano na yun. Tapos nung followers ko pa nung time na yun guys ay nasa 500 mahigit pa lang. Tapos nung nagkatapos namin ng convo, chinek niya yung na Facebook ko, sabi niya hindi pa daw ano sa tawag nito, monetize sa stream ads kasi wala pang 1,000 followers. Kinabukasan, biglang nag-boom ng 5,000 mahigit na followers ang aking Facebook page. Kaya nagulat ako. Yun na pala siguro, yun yung ano niya. Yung na-monetize na ako sa stream ads. Yun, ilang araw, yun na, hindi ko na mabuksan. Nag-ano na, page error na siya, nag-ano na siya, nag-error na, hindi ko na siya mabuksan. Pag binubuksan ko, wala, profiles lang. Hindi ako makapag-upload, hindi ako makapag-comment. Tapos, bigla na lang, nung in-uninstall ko yung Facebook apps, tapos in-install ko ulit, nilagyan ko na, nung pag-login ko, wala na, nawala na yung page ko. Hindi ko na magilap, kahit anong gawin ko, hindi ko na nawala na mismo sa ano ko. Kaya sayang. Kaya kung na-hack man yon, sino ka mang hacker ka, sabog sana yung cellphone mo. Sabugan ka sana ng cellphone mo. Kung magnanakaw ka, hindi ka marunong mag-ano sa hirap. Pinaghirapan yan ng taong ninakawan mo. Kaya, yun, so yun lang guys, update ko lang kayo mamaya. Magandang umaga po ulit. Good Sunday po sa ating lahat. Bye-bye.